Yo, what's up mga papart? Welcome to our channel. Ang problem natin ngayon guys is biglaang pag-shutdown ng PC. Nagsha-shutdown siya every 1 minute.
Sa video na to part is pinapakita kung ano yung mga problema o pag-shutdown ng PC at kung paano maresolba o matackle pag may problema ang iyong PC.
So ano bang gagawin natin dyan? Samahan nyo kami sa aming vlog na kung paano namin naresolba ito. Ang first namin ginawa dyan part ay
nilinis muna namin yung PC
kasi masyadong maalikabok na. Baka yun din yung sanhi kung bakit nagsha-shutdown yung PC. May mga instances kasi na
yung fan ng PC ang problema.
Kasi sa sobrang alikabok hindi na siya masyadong nag-a-absorb ng init
ng fan, sa heatsink dahil mabagal na itong umikot.
So ang ginawa natin, nilinis natin yung PC. And minimake sure naman talaga ni Kuya Reggie na malinis talaga bawat sulok para din iwas sa mga ibang aberya. Panoorin natin si Kuya Reggie kung paano inayos yung PC.
Lumilipad ang alikabok guys. Putin natin guys. Parang may abog guys. Nakatago siya guys. Hindi kita guys. Pero sobrang alikabok guys.
Nakikita nyo naman talaga kung paano nilinis ni Kuya Reggie yung PC at ginamitan talaga niya ng blower para lang makuha lahat ng mga agyo o mga alikabok. Our mainly target talaga dito part is yung heatsink at fan.
Ito talaga ang nakikita naming mainly problem. Kaya kung bakit siya nagsha-shutdown. Nagsha-shutdown siya mga part kasi sa BIOS at CMOS setting niya, may option siya part na may limitado lang ang temperature. At kapag na-hit niya yung temperature part o pag lumampas siya, automatic talaga siya nagsha-shutdown para hindi siya mag-cause ng sunog or lusaw ng ibang parte sa katabi ng processor.
At nakikita nyo naman talaga part, ito yung mga possible problem kung bakit nagsha-shutdown ng yung PC. Ang ginawa naman talaga namin dito is nilinis yung bawat sulok at saka yung heatsink, yung fan, at pati na rin yung RAM. Kumbaga, general cleaning sa PC ang ginawa namin mga part. At pagkatapos linisan yan part is binalik ni Kuya Reggie yun. At dapat rin mag-ingat din kayo kung paano tumanggal o magbalik ng mga parts ng PC
para talaga sure at makaiwas ng ibang problema ng parte ng PC.
And this is our lastly part.
Ginawa lang namin mga part is binalik yun sa ayos yung system chassis and
Para na din makikita o malaman kung naayos ba talaga natin.
And now try natin kung nag-work ba yung mga ginawa natin.
Okay guys.
At yes, nag-work naman siya. Pulido naman yun. All goods naman yung ginawa natin mga part.
At sa susunod na naman mga part, please like and share, and salamat sa suporta, and salamat na din sa nagpahiram sa atin ng PC para ma-fulfill tong vlog na to.